Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, ako nga po ay nag-grocery. Kahapon talaga to, pero ngayon ko lang kasi na-edit siya. So, ayan lang po yung mga napamili ko kahapon. Tapos yung sa isang bag naman, dito sa bandang baba, ayan. Yan po ay puro pang sabon or pang toiletries. So, ito na nga po dahil wala naman akong pantry. Meron lang kaming cabinet dito na lagayan namin ng aming pagkain. So, dahil wala na rin po akong box na po pwedeng paglagyan ng sobrang chichirya, uh, inilagay ko na lang muna dyan sa plastic, tapos ilagay ko doon sa cabinet. Hindi rin naman masyadong madami yung napamili ko, pero ito po ay nagkakahalaga ng halos to three thousand two hundred pesos. Isa sa pinaka-importante na binibili ko kapag ako ay nag-grocery is yung aming toiletries at saka yung ginagamit naming sabon para sa laundry. Yun kasi ay good for one month na. Nakakatipid ako ng oras at saka isa pa yung paglabas-labas para lang bumili ng mga sachet, ng mga pang laundry soap kapag ka naubusan ako. Kaya minabuti ko na tignan, no, kung ano yung mga packed na po pwede para sa akin na good for one month na siya. Yung binili ko ng mga chichirya at saka yung meron pa kaming konting chichirya sa box ay good for one month na rin yan or almost three to four weeks na rin yan. So kinakain ko namin yon kapag ka, kung nakakain ako ng matamis tapos gusto ko ng medyo maalat. Ayoko kasi nung parang nauumay pag puro matamis. Pero syempre, hindi rin naman advisable na kumain tayo ng matamis. Syempre, ayaw naman natin magkasakit. Hindi ko na nga rin na-videohan yung pumunta kami sa grocery store kasi nawala sa isip ko dahil kasama ko nga si baby. Tapos sinama ko na rin si yung kapatid kong dalawa, yung kuya ko tsaka yung bunso, pangalawang bunsong kapatid ko. So actually, nandoon ako sa groceries. Sa puso ko talaga, gustong gusto ko silang sabihan na kumuha na kayo dyan ng mga kailangan ninyo or gusto ninyo, then ako na bahala. Siguro sa ngayon hindi ko pa yan magagawa, pero soon, later on, ako ay nananalig na dadating ang panahon na magagawa ko rin yan para sa mga kapatid ko or sa mga family ko. Medyo nawala na nga ako sa wisyo ng mga oras na to <laughs> dahil naiinis ako. Yung ref ko, punong-puno na naman siya ng yelo. Gawa nga ng sobrang luma na nga nitong aming ref. Parang wala pa siyang isang linggo, ganyan nakakapal yung yelo namin. Tapos parang may tumutultul, bleh, tumutulo-tulo pa siya. Ano ba yan? Ah, basta lahat ng mga pinamili ko ay sinalansan ko na dyan muna sa loob ng ref. At itong ref ko din ay wala sa hulog yung mga laman. <laughs> So, yun lang po muna mga friends. Thank you for watching and palagi po tayong mag-iingat dahil maulan-ulan ngayon. Babu!